Samantala sa Cavite, umaaray na ang ilang mangingisda sa bayan ng Noveleta matapos ipatupad ang fishing ban sa kanilang lugar dahil nga po sa oil spill mula sa lumubog na motor tanker sa Limay, Bataan. Posibleng umabot pa raw ng isang buwan ang fishing ban. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Naabutan namin si Joseph na nagtatastas ng kanyang lambat sa tabi ng dagat sa Barangay San Rafael sa Noveleta, Cavite kaninang umaga. Pangatlong araw na kasi siyang hindi makapangisda matapos ipag-utos ng Cavite Provincial Government ang fishing ban sa 9 na bayan, kabilang ang Noveleta.
Binabahan ho kami ng ordinansya na tigil daw muna ang pamamalakaya namin. Dahil nga daw po sa oil spill na yan.
Pinagtsatsagaan niyang ayusin ang mga sirang lambat para sakaling payagan silang pumalaot. Maayos na ang mga ito. May ipinangako naman daw na ayuda ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong mangingisda. Pero pangamba ni Joseph.
Tingin namin, sir, baka hindi sumapat yun, sir. Pag pinigilan kami ng pinigilan lumaot, ay ano naman ibabayad namin sa mga pangangailangan namin.
Isa lang si Joseph sa higit 2,000 residente sa Noveleta, Cavite na apektado ng fishing ban. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Noveleta, Miyerkules pa ipinatupad ang fishing ban matapos umabot sa kanila ang langis na tumagas mula sa lumubog na oil tanker sa Limay, Bataan. Posible umanong tumagal ng isang buwan ang fishing ban.
Tuesday pa lamang po ay nakakita na po kami ng mga traces ng langis dito po sa lugar po namin, no? At maraming mga basura, water lilies na inanod po dito sa aming pangpang, no fishing zone, no? So bawal po muna manghuli ng isda o anumang shellfish dito po sa karagatan natin, sa baybayin dagat na sakop ng Manila Bay.
Kaninang umaga, namahagi na ang Noveleta LGU ng food pack sa mga apektadong mangingisda. Sa susunod na linggo naman, mamamahagi ng cash aid. Nagsagawa rin kanina ng clean-up drive sa pangunguna ng Philippine Coast Guard at mga opisyal ng barangay. Isa-isa nilang pinagdadampot ang mga basurang inanod ng Bagyong Carina at Habagat sa dalampasigan. Dumating din ang taga-DENR para kumuha ng water sample para malaman kung may traces o bakas pa rin ng langis ang dagat. 3 linggo pa umano lalabas ang resulta. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.